Hunyo ngayong taon, nang biglang tinubuan si Daisy ng bukol sa kanyang kilikili.
Hindi ko rin po alam, ma'am, eh, dahil bigla, bigla na lang po siyang may bumukol tapos eh, hindi ko po, ano, akala ko lang po naman noon pigsa lang po, hindi pala. Wala po akong ideya, ma'am, eh, na ano, na kung saan nanggaling yung bukol niya na yun. <laughs> Hindi ko po matanggap na ganyan ang kanyang magiging sakit. Hindi ko po akalain na magkakaroon siya ng ganyang sakit.
Hindi agad nadala si Daisy sa ospital dahil sa kawalan ng pera pamasahe. Pero makalipas lang ang 3 buwan, bigla naman naging paralisado ang kalahati niyang katawan. Dito gumawa na sila ng paraan para maisugod siya sa ospital. Hindi pa tukoy kung ano ang sakit ni Daisy, pero tinapat na raw sila ng doktor.
Ako po, ma'am, eh, tinapat na rin po ng doktor ngayon. Yun po.